Shoutout sa lahat. Gandang gabi. O, John Teles. Oh, number one. <laughs> Alma Vida, Maria Belen, Veronica Le- Liogan, Isay, Eileen Gumabras, Mau Mau, Juliet T. Amitis. Gandang gabi sa lahat, guys. Quick live lang tayo. Quick live, quick live. Hello sis, gandang gabi. Dan Tamsak, salamat po. Ira sa Banyo, gandang gabi. Yes, gandang gabi sa lahat. Katapos lang ni Kuya Bal mag-end. So, mag-live na ako, guys. Kasi may ibubulong ako sa inyo. <laughs> May ibubulong naman ako sa inyo, guys. Ay, nako. Idaw. <laughs> Eto. Ay, nako. Pambihira yan. <laughs> Ang cute niya. <laughs> Liway Semeniano, shout out po. Ang cute niya talaga. <laughs> Hi, te. Good evening. Shout out sa lahat ng Solid Etsy. Excited na kami sa bulong mo dyan. Shout out sa lahat. Good evening, mga Ketsi. Mukhang good news yan. <laughs> Talaga good news. <laughs> Hindi ko alam kung ano kayo, pero ang cute niya talaga. <laughs> Like and share, Kabsat. Salamat po. Lisa Atkinson, shalap. Ang lakas mo dyan sa bulong. <laughs> Siyempre. <laughs> Wow, may bulong ulit. Eh, siyempre, may bulong talaga. Dalawa yung bulong ko, guys. <laughs> Talagang wala na talaga guys. Wala na. <laughs> Inlababo na itaw. <laughs> Inlababo na itets. <laughs> Sis, paulit bulong. Wala pa. Pambihira ka. Aga-aga pa lang. three minutes pa lang tayo. Shoutout sa ating lahat. Miss Jack, dak, pambihira kayo. May hinaboses. Ang lakas-lakas na nga. Oo. Kahapon pa guys. Kahapon pa. Kahapon pa guys. Di ba sinabi ko na sa inyo? Matik na yan. Matik na yan guys. Kahapon. Miss Jack, nanood ba kayo upload niya kay Hana? May napansin ba kayo kung ano nalalawa ko? Next site na ako sa bulong mo. Kaya lagi ako nanonood sa live mo. Masaya. Monico, nagkita po ba ang first family? Ay, si ano, hindi ko lang kung si Alfie. Hindi ko alam. Pero yung, yung mag-asawa, nagkita na. Kahapon ng gabi. Oh, kahapon ng hapon. Hmm. Pero pasaway si Bian. May ginawa talaga siya. <laughs> Ang kilig si Janice the bulong. <laughs> Ang bihira. Eh, dito pala si Geng Geng. Hmm. Talagang walang iwanan sa E D C. Ang bihira. Talagang, talagang mag-asawa si Ja. Oo, si Bian ang nag-order ng diaper sa Shopee ni Alfie, sabi ni mama niya. Gabi yata nanood ng H C, Beyonce. Ha? Pageant. Magandang gabi, Sis Janice. Magandang gabi. Kamsat Eric. O, andito na pala si Eric. Pageant. Shoutout Sis Ja. Walang iwanan. Walang iwanan. Sino ba nagsabi may iwanan sa E D C? Grabe ka, Ate J. Ikaw na talagang pinakasakalam na bulong. <laughs> Siyempre. <laughs> Eh. <laughs> Eh. Ang cute niya talaga, guys. Ang cute niya. Yung itsura niya na gano'n. Eh. <laughs> Mga marites. Kaya nga eh. Pambihira, nanghingi kayo ng bulong sa akin. Magbibigay ako ng bulong pero ni mag-thumbs up ayaw nyo. four hundred three pero yung likes ko one eighty-five. Ano na tayo niyan? Ay! Oh, four hundred eleven, one ninety. Nasaan na tayo niyan?
Eh, quick live pa naman sana ako ngayon. Thumbs up done. O, sabi ni Naimetz, anong bulong? Thumbs up na uy. Nakalike na kanina pa. Kaya nga eh. Hindi, ay, hindi nakalahati baga. two hundred plus ang Marites, two hundred three. Katapos na nga ni mga Marites, <laughs> mag-like kayo, may free bulong. Kaya nga eh, nanghihingi kayo ng bulong tapos ni mag-thumbs up, ayaw nyo. Dapat pantayin ninyo, <laughs> ganon. Kasi yung bulong ko, ay nako, maano <laughs> kayo sa... Shoutout po sa lahat. Naka one hundred na mag-like. Oh, four hundred forty-four to sixty-five. Asan yung one hundred plus? Etsy hanggang dulo. Double. Ay, hi, hi ma'am, hi, ay Haralu, shout out. Tamsak dan. Salamat po sa mga nag-thumbs up, sa mga ano, yung mga tamad mag-like, mag, kaya nga, toink, toink, ganun lang eh. Hindi naman kasi pa-thumbs up, thumbs up ma. Okay lang, maldita. Mali-mali na spelling. <laughs> Eh, di ba ka thumbs up, thumbs up, maldita? O, i- i- ipin natin to si Maldita. Bigyan natin to ng corona. <laughs> Ay, bakit, bakit tinanggal mo? Dapat sana. Aasarin ko pa naman sana eh. Tamsak na po guys para makarami si... Hindi, dya lang ha. Tamsak na kayo guys. Dito mat kilay na Miss Ja. Sige, pag kayo, tinaasan ko ng kilay ko. Eh, ay mga <laughs> viewers mo. Kaya nga eh. <laughs> Solid E D C ini eh. Siyempre, solid E D C ini. Kaya nga eh, para umpisa ng pagpupulong ng mga bulongers. <laughs> Huwag nyo i-hide mga basher. Kaya nga, pagtripan natin ang mga basher, huwag nyo i-delete. Pagtripan nga natin sila, eh, namimihasa sila ay. Kaya pagtripan natin sila ngayon. Tamsak na tayo guys, baka biglang mag-live na naman ang binata natin. Kaya nga eh, Thursday ngayon ano, bulong. Wait lang. Asleep kanina Miss L J, dami nang hinang bulong, sabi sa live mo daw Miss J ang bulong. <laughs> Sabayin ko mag-lunch. Mary Marmix T V, huwag mag-hide guys para makatikim naman sila kung paano. Kaya nga.
Di ba sinabi na ni L J na sa akin ang bulong? Oh, kaya matik yan, ibubulong ko sa inyo. Ate Ja, jacket ng mm, shoutout Miss Ja, Miss Ja, binalik na ni Kalingap Edu yung tribute. Oo, pero wala siyang ano doon guys, wala siyang kita. Depende kung kasi yung kanta is ano yun, copyright. Eh, ayaw niyang tanggalin yung kanta eh. Sabi niya, buti binalik niya. Oo, binalik niya. <clears throat> Kasi yun ang request natin, di ba? Itong si Miss J, ang inabangan ko ng, mab- ng mabuhay ang katawang lupa ko sa pagkakilig ang usapan si, si Eric Rabaca, Noemi Babo, shout out. Nimrod, asa na yung bulong mo? Ay, si Nimrod. Ay, alam ko yung bulong ni Nimrod, guys. Maulan pala sa Dait ngayon. Marathon. Yes. Saya na nako nag-abang si Rich Fake lagi ang bulong. Hindi pa kasi nag-update si ano eh. Si si Spider-Man. Virgilin Freelance, shout out. Nag-abang talaga ako sa live mo sis, ay pambihira. Oo, may bulong kaso nga walang resibo, ayoko na. Ako ang lalabas yung may resibo ang mga maglabas kasi lubat C P ko nun. Kahit na hindi mo ipakita, basta yung nakita mo. <laughs> Sabihin mo, ganun lang. Aha, dito lang ako, walang pambihira. Sige nga guys, magbigay nga muna tayo ng jacket daw kasi nilalamig. Ay, Ma'am Elsie, shoutout ading at sa lahat watching from Paris, France. Oh, andito si ano. Mm. Tamsaktan, basta may aabangan na naman tayo sa E D C, guys.
Gandang gabi, E D C hanggang dulo at yung Western Summer. Shout out ja, Melissa Manalo. Ayan si Ma'am Janet Parma, baka may bulong. Asan si Ma'am Janet Parma? Maulan sa Daet ay. Yeti Albarracin, shout out. Good evening. Mula nang ko video mo, binabalik-balikan na kitang panood kasi daming <laughs> bulong sa'yo. Nasarapan si Beyonce sa gumball ni Charmaine. Naka-flex ang singsing habang kumakain. Baka bukas yun mag-live Friday, Ma'am Janet. Ano bulong? Hanap tayo ng bulong para sa mga mahinang katawang lupa. Meron. Shoutout sa lahat ng live viewers. Jennifer Lapwag. Mamaya-maya lang guys. Kasi aga-aga pa. May bulong talaga ako guys. Talagang yung ano, yung, yung, yung binata natin. Yung binata talaga guys. Wala na. Pero ito ang bulong ko guys. May aabangan tayo sa E D C. Abangan nyo. <laughs> Anong abangan sa E D C dyan? Ah, basta abangan nyo. Malay nyo. May <laughs> ano doon. <laughs> Aray ko. Abangan nyo kung ano yung gagawin. Basta. O yung maraming upload ng E D C at Kalingap Edu. Mag yes. Marathon muna tayo guys. Pero syempre kailangan ng update sa dalawa kasi kinasal na, di ba? I-share mo yung kilig mo dyan. <laughs> Mamaya, kilig na kilig ang Benny ni J J nung nakita si Vian sa apartment. Oo, si Charmaine. Bihira, mamaya ko ibubulong. Ay, abangan nyo sa twenty-eight sa Velvet. Oh, may bulong din si Ma'am Parma Janet. Alam ko lang may event sa Velvet sa twenty-eight. Oo, pero hindi, ang E D C talaga.
Peace. Pigil konti ay. <laughs> Dami natin i-marathon guys. Kaya bawi na tayo sa upload niya itong mga... Kaya nga, patapos na guys. Ano na bukas? twenty-five na bukas. Ay, twenty-six na bukas. May limang new ambassador at ambassadress. Shoutout sa iyo, Miss Queen. Pambihira, naging Queen of Bulong na ako. <laughs> Pero tingnan nyo, ayaw nyo mag-likes. Ay, asan yung three hundred ko? <laughs> Na likers. Nakalive si Rab sa second channel. Pambihira. Lagi na lang nasasabayan ako, guys. Live si Kalingap Rab. Kung kanila, Hana. Mamaya ka na magbulong, Miss Ja. Pan painumin ko muna <laughs> gatas ng alaga ko. Asan, asan na jacket ko, Ate Ja? Ay, wait. Nakalimutan ka magtamsak live at naka-live si Rab sa second channel. Rab Live. Second channel. Ano guys, mag-end live na ba ako? Ma'am Ja, may tanong ako sa'yo. Ano naramdaman mo nagsabi, nagsabi ng babae na pakasal na tayo? Ha? Pakasal na tayo pero magulang mo lang at magulang ko <laughs> makakaalam anong mararamdaman mo. Eh, syempre, masaya. End, end ko muna guys. Konti, yes, konti, konti mamaya guys. Mamaya na lang, para pantay, pa, para three hundred basher mo ayaw mag-likes. Kaya nga, mamaya na lang guys. Okay lang, second channel naman. Hindi guys, lagi-lagi na lang ako nasasabayan. Mamaya mag, mag-complain na sila. Mamaya, babalik ako guys, babalik ako. Mm, sige na po, bye-bye po. Babalik ako guys. Basta, oo, second channel lang naman yun. Okay lang, second channel. Balik. Guys, wag. Kasi, pangatlong beses na nalalaging ganun. Bye-bye. See you later. Yes, see you later. Talagang abangan nyo yung bulong ko, guys. Bye-bye po.